Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ang ibabahagi ko naman sa inyo itong aking gagawin dito sa ating Liteace. May video tayo na nagpalit tayo nitong air filter niya. So mula noon, di pa natin siya napapalitan pala. Nakalimutan ko na. Halos 2 years na yata itong ating ito. So ganito na yung hitsura niya ngayon. Yan. Ay, baklasin ko lang. So ganito na yung hitsura niya ngayon. Kala nyo mukha pa malinis yan. Pero madumi na yan. Ayan oh. Madumi na siya. Kaya pala medyo nahihirapan na tayong humatak. Kasi madumi na to. Yan, madumi na siya. So ngayon, ang gagawin ko, may experiment akong gagawin dito. May experiment tayong gagawin dito kasi itong ating air filter, ang bala ko, magdi-DIY ako ng air filter. <laughs> Ayan. So yung gagawin ko sana, itong ating air filter na ito, ito yung gagamitin nating housing. Tapos ito yung aking ikakabit na pangsala. So tingin ko ito ay mas makakahinga yung ating air filter kasi ganyan lang siya kakapal. So ang purpose lang naman kasi ng ating air filter ay para masala niya yung hangin na papasok dun sa ating intake manifold para maging malinis. So matanggal niya itong mga gabok at saka putik na nahihigop ng ating hangin papunta doon sa ating turbo, papunta doon sa ating air filter. Dati kasi, nung mabili ko to, wala siyang air filter. Halos 1 year na yata nung mabuksan ko yan. Sabi ko, naku, wala pala tong air filter. So mas malakas yung hatak niya kasi nakakalampas na maayos yung hangin. So hindi naman nasira yung ating turbo tsaka yung ating intake manifold. So naging okay lang naman. So mas malakas yung hatak niya. Ngayon, itong bala kong experiment na gawin, mag-DIY tayo. So may mga kalaitis din naman yata tayo, wari ko dyan na nag-DIY na rin ng air filter. So pa-comment naman po kung sino po kayo mga sir. At saka base po dun sa experience nyo, kung ano po yung ginawa ninyo. So ang plano ko ditong gawin, ito tatanggalin ko to. Siyempre tapos dito sa ilalim, ilalagay ko tong pinaka nabili nating net. Ayan. So hindi na makakalampas ngayon dyan yung ating dumi dito pa lang. May gabok, may panala na. Tapos lalagyan ko pa siya nito para mas masala niya pang mabuti yung papasok na hangin. So ang kagandahan nito, mas manipis lang siya ng konti kaysa sa rito na pagdaan ng hangin. So tingin ko mas lalakas yung ating hatak. Mas makakahigop ng madaming hangin yung ating makina. So sa tingin ko naman, masasala na din niya maigi yung gabok dito. Tsaka putik na mahihigop ng ating intake manifold na hindi makakapunta dun sa ating intake manifold. Yan. So kung pwede, doblehin ko na rin to. So meron pa naman tayong isa. Ayan. Kung mas masasala niya, para mas masala niya. Pero tingin ko itong dalawang to okay na to eh. Yan. Tingin ko sala na niya dito. Yan, kasi hindi man siya lampasan eh. Manipis lang talaga. Tapos ito may panala pa tayong ganito. Kaya yung mga gabok, tingin ko nasasala niya. Yung maliliit na bato, tingin ko naman hindi nalulusot dyan. So ito, gawin ko muna. Update ko na lang kayo. So ito mga ka-auto, natanggal na natin yung kanyang nakalagay dito sa ating air filter. So ngayon, aking tatabasan dito kung gaano kalaki ito. Yan. Tabasan natin. So ito mga ka-auto, yan na yung ating screen, natabasan na natin, ilagay na natin siya dito. So ganito na yung kanyang itsura, ayan. So nilagyan natin siya ng glue stick, yan, para kumapit. So matibay na. Tapos ginupit natin yung ating pinaka magiging filter. Ito. Yan. So ikakapit din natin siya dito gamit ang glue stick dito sa gilid. So ayan, gagawin ko lang to. So mga ka-auto, ito na yung ating final product, final result ng ating ginawang air filter DIY. Yan. So ayan, nalagyan na natin siya ng glue stick bawat gilid. Yan, kumapit na siya dito sa ating pinaka housing. So yan na yung itsura niya. So dalawa lang yung nilagay kong ganito, yung kapatong. Tingin ko naman masasalaan niya ng mabuti yung ating hangin na papasok dun sa ating intake manifold. So ito, sa susunod mas madali na. Pagka mabilis ka agad nagdumi to, di tatanggalin ko na lang yung ating glue stick.
So ito na lang ang papalitan ko lagi. Ganito na lang lagi yung papalitan ko pagka umubra to. Una yung nilagay natin para mas makahinga yung ating makina, mas madaling pumasok yung hangin. Ayan. Tingin ko naman hindi nalalampas dito yung ating gabok kasi wala naman itong kabutas-butas. Ayan. Manipis lang talaga siya. Ito nga pala yung ginagamit dun sa ating mga face mask. Kaya kung tayong tao, nakakahinga tayo dun pagka tayo naka face mask. So ito naman, mas makakahinga siguro yung ating sasakyan. So kakabit na natin. So ayan na mga kauto yung hitsura ng ating air filter. Lalagay na lang natin itong kanyang taklob. So fit na fit siya ngayon dyan, oh. Tingin ko wala nang lulusot na gabok dyan. Tsaka bato. Tsaka hindi siya malalaglag kasi naka glue stick naman siya, eh. Kapit na kapit. Tsaka yung tapo ng hangin niya, papaganyan pahigo, pataas. So hindi siya lulusot dito. So ilalagay na natin itong cover. Yan. Mahirap na mag-video gamit ng isang kamay. Yan. Yan. So ayan mga ka-auto, naikabit na natin ngayon. So testingin muna natin, baka naman di mag-start. Pag hindi ito mag-start, ibig sabihin hindi makahinga yung ating makina. Testing natin. Pero tingin ko mas makakahinga to ngayon kasi mas manipis yung ating nakalagay kumpara sa dati. Ayan, nag-start. So ayos na. Nag-start na. Okay yung ating air filter, lumulusot yung hangin. So ngayon, obserbahan ko lang to yung ating nilagay na air filter. Update ko kayo kung anong kalalabasan nun, kung anong epekto nun dito sa ating makina. So yan lang. Yun mga ka-auto. So update ko lang kayo dun sa ating diy na air filter. Ayan, makalipas ang 2 weeks. So ito na siya ngayon. Ayan, check natin. Ayan. Tingnan natin yung itsura niya.
So ito na siya ngayon. Medyo nagdumi na. Umitim na ng konti. Yan. Pero okay lang yan. Papalitan na lang natin pagka talagang sobrang dumi na. So ibig sabihin nito, nasasala niya talaga mabuti yung ating papasok dun sa ating intake. Kaya siya nagdumi. Nasasala niya. So napakaganda ng ating air filter nito sa performance. Sa 2 weeks kong gamit, naobserbahan ko malaki yung pagbabago niya. Mas lumakas siya sa hatak. So nagustuhan ko itong ating ginawang air filter nito. Mas lumakas yung kanyang arangkada. Ramdam na ramdam ko sa hatak niya lumakas. Parang gumaan. Ayan. So ayos to. Papalitan ko na lang to ng ano, pagka sobrang dumi na. Yan, pagka sobrang itim na yan.